ninety porsyento na nga andam ang Philippine Coast Guard sa fluvial procession sa imahe ni Señor Santo Niño. Samtang ipahigayon ugmang adlaw ang ceremonial send-off sa mga tigpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa Sinulog twenty twenty-five. Sayran nato ang detalye pinaagi sa report ni Alan Domingo.
Sa gipahigayon nga coordination meeting sa buhatan sa Philippine Coast Guard, gihanay nila mga gibuhaton alang sa pagsiguro nga hapsay ang kirakdang pagpahigayon sa fluvial procession. Higpit nilang ipatuman ang pagdili sa mga sakayan nga mosalmot kon wala makaparehistro sa Philippine Coast Guard. Tumong niini nga masigurong compliant ang mga fluvial participants sa mga rekisitos pagsigurong luwas nga makapahigayon ang dakong kalihukan sa kadagatan. Gilugwayan sa P C G ang registration sa mga mosalmot sa fluvial hangtod sa Enero diyes. Sa pagkakaron, aduna nay nobenta y otso ka mga nagpalistang mosalmot sa prosesyon sa kadagatan.
Siguro nasa mga, actually malapit na rin naman, ninety percent na, sir, kasi we are just finalizing the numbers of uh, uh, water assets and uh, personnel nato nga gamiton nato to para sa marshal. Yes, uh, we are uh, ensuring gyud nga tanan nga mag-participate nga motor bangka is uh, compliant sila didto sa minimum requirement, no.
Gipaniguro sab sa P C G uban sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño nga kadto lang adunay pagtugot nga mamahimong makasakay sa galyon nga sakyan sa imahin sa Senyor. Adunay gitakdang ipahigayon nga dry run sa fluvial procession.
Rest assured that your inputs and comments will be carefully evaluated and assessed para maipasama, maisama natin sa mga plano natin.
As we were told by uh, the our katong partner na to, no, ang Medallion Transport, uh, by next week pwede na yata mi maka kuan sila, maka ocular dito sa Galleon kay on the fifteenth magsugod naman ang kuan mag natay himuon nga rehearsal sa fluvial procession.
Samtang gipaniguro sa puwersa sa kayutaan nga mapatuman nilang seguridad. Ipahigayon ugmang adlaw ang ceremonial send-off sa Cebu City Police Office uban ang mga augmentation forces nga gilangkuban sa nagkadaiyang ahensya apil ng A F P, Navy, P C G, B F P, D O H, L G U ug uban pa. Moabot og tres mil ang motambong sa send-off ugmang adlaw. Padayon ana sa heightened alert ang kapulisan sa Dakbayan sa kalihukan sa Sinulog twenty twenty-five.
On the D-Day, we are looking at uh, deploying around uh, close to four thousand P N P personnel alone for that particular event, ang uh, karing ato ang Sinulog Grand Mardi Gras.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.